Ayan, so ayun guys, mga kabuang na, ayan, mga kabuang Vlog TV. Ayan, so ngayon, ayan siya, nagbubunot siya ng nyog. Ayan. Siyempre, habang siya nagbubunot, meron tayong nagkakay dito. Ayan. Siyempre, safety tayo guys, taga-video ngayon. Ayan, ako naman taga-video ngayon. Ayan, so ngayon gagawin namin, magluluto kami ng, guys. Pakita natin kung ano to. Ayan na mga kabuang. Ayun yung kuha namin kagabi mga kabuang. Ayan. Sa mga nakakakilala na ito mga kabuang, paki-comment na lang kung ano to sa inyo. Ayan. Oh. Sarap na ito gataan mga kabuang Vlog TV. No, ayan. Oh. Ayan, oh. Sarap niyan. Ano to? Gamot sa high blood. <laughs> Yan, kaya yung may mga high blood dyan, kumain na kayo na ito para di na kayo pahirapan. Iwas agad. <laughs> Ayan, so, hanggang dito lang, no? Ayan, kakain pa sila. So, gagataan namin yan. Sarap niyan. Maraming sili. Ayan sila, guys. Ayan sila, ayan, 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 oh. Bye-bye!